Narito naman ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng linggo, Hulyo twenty-eight. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, para po sa Aries. Dahil sa hindi nyo masyado na pagkikita ng iyong mahal, ay sobra mo siyang mamimiss. Kaya naman ay gagawin mo ang lahat ng paraan, maibsan lamang ang pangungulila mo sa kanya sa bawat araw na lumilipas. Ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen at ang twenty. <clears throat> Para naman sa Taurus, para po sa Taurus, sa araw na ito ay hindi mo maiwasan ng ay hindi maiwasan ang kumprontasyon sa pagitan ninyo ng iyong karelasyon. Ito ay dahil sa isang bagay na noon pa ninyo pinagtatalunan. Ang madalas na pagtatalo nyo tungkol rito ang magiging daan ng inyong hindi pagkakaunawaan. Ang iyong maswerteng numero ay ang sais at ang labing siyete. Para naman sa Gemini, isang bagong kasamahan sa patrabaho ang magpaparamdam sa iyo ng espesyal na pagtingin. Pero wala kang balak na bigyang pansin ito dahil gusto mo munang ipahinga ang iyong puso sa madal- nagdaang kabiguan sa pag-ibig. Ang iyong maswerteng numero ay fourteen at ang twenty. Para naman sa Cancer, isang lihim na mangibig na hindi na makatiis ang magtatapat sa iyo ng kanyang pagtingin. Ikakabigla mo ito dahil siya ang tipo ng tao na hindi mo gustong kausapin dahil sa sobra niyang katahimikan at pagiging seryoso. Ang iyong maswerteng numero ay ang eight at ang labing walo. Para naman sa Leo, Leo, kahit sabihin mo na okay ka lang, ay mababakas pa rin sa iyong kilos at pananalita na hindi ka okay. Dahil sa sitwasyon ngayon ng inyong mahal, gayunpaman wala kang ibang solusyon na maisip kundi palipasin ang mga ito. Ang iyong maswerteng numero ay ang thirty at ang thirty-six. Para naman sa Virgo, mawawalan ka ng oras sa kanya dahil sa dami ng trabahong naiaatang sa balikat mo ngayon. Pero mag-iisip ka naman ng paraan para makabawi sa iyong karelasyon sa mga susunod na araw at sa mga oras matapos ang iyong trabaho. Ang iyong maswerteng numero ay ang dose at ang twenty-two. <clears throat> Para naman sa Libra, kahit na maging sunod-sunuran ka sa kanya, mapapatunayan lang ang pagmamahal mo sa kanya. Ito ay magiging sapat ang ito ay magiging sapat para sa iyo upang malaman niya na talagang seryoso at mahal mo siya. Ang iyong maswerteng numero ay ang trese at ang labing nine.
Para naman sa Scorpio, wala kang ibang gustong gawin ngayon sa wala kang ibang gustong gawin sa araw na ito kundi pasayahin ang kinakasama mo. Pero hindi mo pa rin maiwasan na isipin ang iyong ex. Ang alaala pa rin ng inyong relasyon ang hinahanap-hanap mo. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty at ang twenty-six. Para naman sa Sagittarius, mapupuno ka pa rin ng pagdadalawang isip na bitawan ang iyong karelasyon. Kahit pa alam mong dapat mo na itong gawin. Pag-aari na siya ng iba, na pilit mong inaangkin na maaari mong ipag, ikakapahamak. Ang iyong maswerteng numero <clears throat> ay tres at ang siyete. <clears throat> Para naman sa Capricorn, isang mabilisang pagpapasya ang gagawin mo sa araw na ito tungkol sa inyong pagsasama. Kung hindi mo na ito gagawin ay alam mo na ang susunod na mangyayari, kaya habang maaga pa ay magdesisyon ka na. Ang iyong maswerteng numero ay ang trese at ang twenty-three. Para naman sa Aquarius, pansamantala kang makakahinga mula sa mga problemang puso. Wala na kayong problemang haharapin pa sa araw na ito, kaya magiging panatag at komportable ka sa piling ng iyong mahal at ganun din siya sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay ang four at ang eighteen. Para naman sa Pisces, muli, ma- muling magbabalik ang stress sa inyong pagsasama dahil sa mga gawin mong pagdedesisyon na hindi man lang muna hinihingi ang kanyang opinyon at suhestyon. Ito ang magiging mitsa ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ninyong magkarelasyon. Ang iyong maswerteng numero ay ang singko at ang sais. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng linggo, Hulyo twenty-eight.